So ayan guys, ang ginagamit natin dito is uh, Primero. Ayan. Waterproofing seal. Ayan guys. Kung makikita nyo to guys na nilalagay kong parang katsa, ito po ay para doon sa mag-observe yung sa mga crack po, doon nyo po siya ilalagay. Sa roof pwede din siya. Doon mo siya ilalagay kung saan may tumutulo. Pero ang unang procedure natin guys, ito guys, nilinis na natin yung mga pader, no? So nung nalinis na natin yung pader guys, so makikita nyo guys, pinirst coat ko muna ng kulay. At saka ko siya dinikitan nito ng parang katsa guys. So ngayon guys, ipapakita ko ngayon. So nadikit na natin yung katsa, pagugulungan natin yan guys. Para ang maku Napaka-effective to guys, yung primero na to guys na waterproofing seal guys. Kasi pag natuyo to, para siyang rubberized guys. Ayan. Ayan na guys, kung makikita nyo, ayan. Ganyan siya guys. Ngayon, pagugulungan natin ng buo to guys. Yung pader na to kasi may mga crack na po siya, oh. Ayan. Ganun lang ang pag-apply ng primero based sa aking experience. So, paano guys? Salamat sa inyo guys.